Hi guys! So, di ba, nagulat kayo na akala niyo maganda. <laughs> Magandang Becky talaga ito. So, dito tayo ngayon, magluluto tayo ng saging. Ayan po yung aking saging na niluto. Ito ay dala ni Mama kahapon. At syempre, may bisita tayo, di ba? May bisita talaga tayo. Ang bisita natin ay isa sa pinakamaganda noon. Noong unang panahon. <laughs> Noong unang panahon, siya yung pinakamaganda at siya din yung pinaka-sexy noon. Pero ngayon, nung nawala siya sa social media, hindi na siya maganda. <laughs> Joke lang. Ayan na si Yaya Hana, guys. So, nandito si Yaya Hana sa bahay. So, nagluluto kami ng saging. Naya ko siya magluto ng saging. Sabi ko, "Saan ka?" Kasi andyan lang naman siya sa bahay nila. Nag, ano, ang tawag doon? Nagluluklok. So, sabi ko, "Punta ka sa bahay. Mag, ano tayo, kakain tayo ng, ano, ng saging." So, kumain ka na, Sing? Wala pa.
Mana.
Ah, nagkaon.
Gusto ko mag-inom Coke.
Ha?
Coke.
Si Coke. Anong Coke man?
Tubig ko ng
Sige, mangayo tag Coke karon.
Asa man? Karon na.
<laughs> So, magluluto kami ng saging, guys. Ay, ito yung saging, oh. Luto na ba ni Sing? Tanawa daw.
Tawuran pa.
Tuturan pa ni? Kumusta ka na, Yaya? Wala man diya, wala man siya diya. Wala, gay nasa bukid, nasa kuan, Bohol. Oy, kumusta ka na pala, Yaya?
Okay lang, stress gihapon. Parang Stress.
Bakit na-stress ka? Bakit stress ka?
Stress ako kasi matagal pa yung magbi-business ako ng Pinoy o balot.
Ah, yun ang gusto mo talaga mag-business na. Ah, sabi kasi ni Ate Rhea na baka daw next week or basta mag-PM lang daw siya or ano, basta yun lang naman sinabi niya eh. So kumusta pala yung ano mo doon, bahay mo doon?
Bahay, okay lang.
Ha?
Okay lang, kahit tumutulo, makakapasok pa rin at kahit bumaha na sa pintuan, eh,
Anong umulan?
Mahimbing.
Ha? Kahit maulan, nag-ano ka pa din?
Oo.
Kumusta na yung bahay mo ulit? Ulitin natin. Kumusta na yung bahay mo?
Okay lang naman.
Ano nangyari doon sa bahay mo?
Wala. Wala na din na. Okay pa naman.
So, ano masasabi mo na hindi matutuloy yung ano, yung Yung renovation mo?
Okay lang. Okay lang, basta Basta may pagkain, okay lang.
Ah, so okay ka na pag ano, kahit hindi ma-renovate yung bahay na tinutuluyan mo, pero may pagkain ka, na may stock ka.
Oo, basta yung pagkain meron. Oo, ngayon paubos na din siya yung pinamili ko sa ano, sa pinamili ko yung nasa birthday ko, yung mga ano, oo, na binigay mo na mga ano, delata at noodles.
Yung binigay ko na ano sa birthday mo, binili mo ng
Ngayon, wala na yung delata, noodles lang na natitira doon. Ngayon, wala na yung bigas. Mm.
Ah, so ang sabi mo may bigas ka pa. Sabi mo kanina.
May bigas, kaso paubos na yun, naubos kasi siya kasi
Di ba madami ka pang bigas nung pumunta ako doon?
nagluluto kasi tapos biglang nasisira yung kanin, yung pagluto ang paggabi, pag umaga, sira na.
Mm.
Then pag lipas na naman, nagluluto naman ako sa hapon, paggabi, siraan na.
Sira na agad.
Sayang nga eh.
So sayang yung
Kaya hindi nga ako nagluluto ngayon. Pumupunta lang ako sa kapitbahay para may ano, bahaw.
doon ka na lang kumain. So paano kung wala silang bahaw?
Okay lang, magluluto ako.
Ah, magluluto ka pa lang ante bahay mo.
Hindi, magluluto ako dun sa ano, mukhang
Paano kung pagigising ka tapos gusto mo kumain, eh, wala kang makain?
eh, noodles na lang ako. Gumawa nga ako dun sa kapitbahay ng
So bali, ako ba ka ng bawang nilang ilang at ilang kagawad?
Kaya kung may ano na, kung low tide na yung dagat, ano, maghanap ako ng shell, ng ulam.
Ah. So ayan pa si Papa nasa loob. Nagluto kami ng saging.
Ano man na?
Ah.
Ano,
So balik balik tayo sa bahay mo. Sa yung bahay mo, kumusta, di ba nababasa ka sa ulan or ano?
hindi na ako mabasa.
Ay, hindi ka nababasa. Di ba may tulo 'yon?
Sa ano, pintuan.
Hindi, pero hindi ka mabasa.
Hindi naman ako mabasa.
Nung malakas yung ulan nung isang araw, last month.
Ah, tumutulo siya pero
Di ba malakas yung ulan tapos ano pumasok doon sa bahay sa ano mo?
ay hindi siya pumapasok.
Hindi siya pumapasok. Hello, Papa?
Kasi may hindi naman na.
Sino ito? Ato nang unon. Ang sasing may
Ano, hindi naman siya bumabaha kasi may septic tank naman doon na dumadaan yung tubig.
Mm. So may septic tank dito.
Oo, dalawang septic tank doon na hindi naman babaha ang loob. Babaha lang doon kapag yung kasi yung tulo ng nasa pintuan. Pero hindi masyadong babaha siya. Medyo lang. Tapos yung kwarto, kapag malakas ang ulan, tumutulo siya. Pero hindi siya tumutulo sa baba kasi nilagyan ko siya ng bedsheet, kumot sa bubong para hindi siya tumutulo sa baba.
Ah, may bedsheet naman.
Pero okay naman yung tinatulugan. Ang dami lang yung lamok. Kailangan na yung ano, oo,
Ang dami talagang lamok. So anong kailangan mo sa ano sa kwarto mo?
ano lang talaga, ceiling fan.
Ceiling fan yung kailangan mo talaga.
No electric fan kasi ano, Ang daming lamok eh. Kailangan ng electric fan kasi mainit din. Tapos ang daming lamok. Nagkakatol naman ako ng Baygon. Kaso lang, may akong pangpatay ng lamok yung parang ganun.
So, Kailangan naman yung linisin yung ano mo?
Nalinis naman.
Malinis na ngayon?
Mm. Nalinis naman yun. Kasi marami na kasi nagsabi na maglinis ka o linisin mo. Kaya nilinis ko na.
Yung lahat doon nakalat na linis na.
Oo.
So, palit pasok tayo. So, pasok kami, guys.
Ano na lagi eh.
Ayan na, guys. So, kakain muna kami ng ano, si Papa dito. Saging. Kain na ng saging, guys. Mag-live ko sa YouTube?
Mm.
Ha? Sige. Hi! Hello everyone! So, dito tayo ngayon, nagbabalik po tayo sa ating bahay serye ang tawag dito. So ngayon, ang ating bahay serye, kasi maraming nag-a-update, maraming nagtatanong kung kumusta na yung bahay serye ko. So, by the way, gusto ko munang ikwento muna sa inyo bago tayo magsimula sa ating bahay serye. Ang aking bahay serye ay wala na. Pagod na po yung aking bahay serye kasi nga wala tayong bagong update. Pero may mga plano lang naman. May mga plano tayo dito. So habang papasok tayo dito, so ito talaga yung plano talaga. Wala talagang mga decoration. Oo, so ito yung kulay natin. Balak pa namin ay papalitan po yung kulay. Kulay, ang itong kulay green ay papalitan po namin.
Magayo
So ganun pa rin yung bahay.
Ang bangko oh.
Oo. So yung next ay bangko daw. So ano mga request mo, mother?
Among bangko na, guba na nga, duha na nang nabilin. Ya nga ko sa project kahoy.
Kahoy ang
Oo na.
So Pito ka Pito nga.
Pito ka buok. Na ang Bali 6,000.
6,000 yung pito ka kurana?
Oo, Kahoy.
Nga kahoy? Ah, so yun pala plano ni mama na.
Oo, kaya sana guba na hugno man, mo na nga kita nga kipot.
Pag-ipunan muna namin ni mama yung ano. Ah,
Kaya hugno man, parang ba siya kanang siya kanang ani? Kanang sili putaw.
Puthaw.
Murag lata ba?
So, ayan na mga mamshi ha. So ito yung wall natin.
Na, natanggal ising. Ha? Wa na gani oh.
So, kailangan na talaga siya palitan.
Oo.
Ayun lang.
Kawawa naman.
Wala, kawawa naman. O, di ba, habang si Mama ay naglilinis, so yung ano talaga ni Mama is, ang plano talaga namin ay mag-ipunin muna namin yung bangko na upuan na kahoy. Kasi lahat ng upuan dito ay wala na. Dalawa, dalawa na lang natira kasi sira-sira na.
Nasira.
So dito naman tayo sa taas kasi wala na siya makita sa baba. So sa baba ay wala talaga, ganun pa rin. So sa taas naman tayo.
Ay, ato nito.
Oh, sa taas naman tayo, guys. Ganito pa rin sa taas. Marami pa rin mga kalat. Ganito pa rin sa taas. Ang dami pa rin mga kalat ni Mother. So marami mga kalat pa rin. Anirola pa. Ganito, may mga ano pa dyan, mga basura. So ganito pa rin siya, mga mamshi. Oo, so wala pa rin pagbabago. Ang ating solar naman ay mahina na, hindi na po yan gumagana. At ito naman yung solar natin na isa. At yung sofa natin, ay andito pa rin yung sofa natin. At yung mga kahoy na gagawing bangka ay inakyat na po ni Papa. At ito naman ay wala pa rin siyang update sa ating taas kasi wala pa tayong mga materyales. At dito naman ay wala rin pala, ganun pa rin talaga. O, di ba? So, hanggang dito lang muna tayo, mga mamshi. And thank you so much po sa ating mga viewers at walang sawang support sa aking video. Maraming maraming salamat sa inyo, guys. And basta yun lang muna, guys, pag-ipunan muna namin ni Mama yung upuan na worth of 6,000 na anim or pitong piraso na kahoy na upuan kasi dalawa dalawa lang natira doon na upuan. So wala. So, bye na po, guys. Thank you.